At yun na nga mga kaibigan, mga katungkod, napakadali na ngayong kumita ng pera online. Ayan, so mayroong YouTube, mayroong blog, mayroong vlog, at marami pang iba. Ayan, so be the first to benefit from the technology. Yan, dahil sa pag-unlad ng teknolohiya, teknolohiya rin ang magbibigay sa atin ng magandang mga trabaho. Ayan, so magtiwala lamang tayo sa mga proseso, sa mga steps by steps procedure na ating gagawin at dapat gawin. At syempre, magkaroon ng mahabang pasensya upang malaman at aralin ang mga dapat ninyong aralin. Ayan. So, pag naaral na ninyo, follow, execute kung ano yung na-discuss at napag-aralan. Dahil ito ang aking pinagkukunan ng pera bilang isang content creator, bilang isang professor, at syempre, bilang entrepreneur. Ayan. So, napakaraming sources of income ngayon, mga kaibigan, mga katungkod.